Brookhaven, nandito tayo, guys. Nandito tayo, guys. Tara. Baka dito tayo, guys. Ano sinasabi mo? Meow? Ano yung sinasabi mo, meow? Ha? Di ko ano eh. Di ka alaga. Ay, ano. Basta ano yun. Basta. Yun ang kalbo-kalbo pa dyan. Ito guys, kailangan pa akong ano, VIP. VIP. Ayan. Yan, yan, VIP. Kailangan pa ako dyan, guys. Kailangan pa ako guys na dito eh. Kailangan pa ako dito. Guys. Sinasabi ng babae. Mushibi. Ah, di ko alam yan. Bakit Italia yan? Mag-Italia. Dito eh. Ay, wait, may nakita ko premium. Wait lang, may nakita ko. Si Prince. Add friend ko na lang si Prince, please. Kasi mas very good siya. Please, add friend. Ay, ayoko nga. I-block kita dyan eh. Pero baka may merong ano, premium house. Hindi. Hindi ako mag-party. Wala. Ay, ano yan? Ba't nandito? Kiti.
Nice to meet you too.
Titi. Wala sinabi. Sabi ko ano eh. Sige. Tighted. Sinasabi ko tighted. Mas ano eh. Ibig sabihin tighted, ano, ilaw. Ay, tighted, tighted pa dyan, no? Ay, ayoko magsakay. Ang pangit-pangit pa dyan, no? Well, eh. Ah, alam ko. Mamaya sasabi natin, oh, pete. Pete. Ano pete yun? Ibig sabihin pete, ano, pinto. Ay, nakalock. Grabe, nakalock. Kailangan pa ako. Dito, guys. Ayaw. Wait. Na, di ko kaya. Na. Di ko kita. Ah. Sir, nga dito ka dyan. Aba. Sir, pwede po ako pumasok dito. Ah, ay, wait ah, may alam ako, guys. Umakyat tayo dun. Kailangan may ladder, guys. Kailangan, ay, sayang. Yan. Ay, sabi si Wee, ganyan pala eh. Baka may ano dyan, no? Baka may ano dyan. Kabali. Hindi. Sa sundalo yun eh.
Kaya dito eh. Ito pa yung nakita ko. Uy! Sino yun? May nakita kong tao dito eh. Diba? Ayaw pa din. Ba't ayaw? Ang kulit. Gusto ko pa akong pumapasok. Eh, pa ako pumapasok eh.
Who's he? Dad! Mom!
Now I am your new dad.
Yeah! My leg is broken! What should we do? Honey, do something.
Ito dito.
Hush. Let me see.
Ayaw. Balak ko nga dyan. Ay, yun oh. Nintendo boy, ano yan? Pwede akin na lang to. Ay, ay, ay. Akin na lang. <laughs> Akin na lang yan. Akin na lang yan. Thank you. Thank you po na maka-order. <laughs> Ay, daya. Daya.
Let's try Hana.
Don, daya na. Ano ba? Gusto-gusto mo ko dito. Ay, sige, sige, sige. Sige, kita kita dyan. Daya, ang daya na delivery lang. Ayan. Mamaya, at mag-scooter tayo. Saan yun? Ito. Saan yun? Okay, ito. Ito.
Daddy!
Sinasabi ko stop. Wait lang.
Don't worry, leave it to me.
Hello guys. Ano sinasabi niya?
We need one more thing. Wait me.
Akin na lang yan. Ano ba? Iba ano yan. Kung ari ano yan. Wait lang, parang ang dami ah. Ito. Ito yan. Hindi naman ganyan. Uy, sali ako dyan. Sali ako.
Let me see.
Uy, sali ako. Grabe naman kayo.
Too long.
Sali ako.
Now it's perfect.
Sali. Eh, Saki. Sali ako. Sali ako po. Sali ako. Sali ako.
Spider-Man, you are vandalism.
Sali ako. Sir, pwede po magsali. Kailangan ano eh. What do ko dyan? Grabe naman kayo. Alam ko, mag-sneak tayo. Ayaw mo sumali sa akin. Baba. Itong bumukas pala yun. <laughs> Bilisan na natin. Bilisan.
<laughs> Na, thank you. Thank you po, sir. Thank you po magkano kukuha ng pera. Asan, asan yun? Senor, I I'm gonna TV, shoot, money, shoot, mama, rolling in the baby, ako para. Ay, <laughs> tiningnan nila. I know, I know. Ala, lagot nila. Wala na sila pera. Ako bebenta yan.
Oreo.
Lagot, nandito tayo.
Boba tea.
Akin na lang. Ay, doyo. Nakalak.
Carrot.
Ito. Ay, hindi. Ay, hindi yan. May-ari yan. Oh, wala po. Wala po ako kasalanan.
Cookie.
Sila sa...
Bell pepper.
Ha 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 ha. Yes, sir. Mayaman na ako. Eh. Ito, parang may floating one dito. Uy, bawal yan.
Microgreens.
Ano yan? One week.
Lettuce. Pomelo.
Uy, wait lang.
Oreo.
Sinasabi ko, stop.
Boba tea.
Stop! Stop! Sabi ko stop! May nakita ako. Dami goy! Sabi ko stop. <laughs> Sorry, di ko makatakas. Pero dito ko dyan. Ikaw, ay, niya. Ba't may multo yun eh? Ah, taparan. Sabi na help me eh. Sumupog. Pupog kita dyan eh. Piyum! <laughs> Tanda na, masakit niya, susumbong niya, lagot. Mamaya, accident niya. Teka dito, like, subscribe, bye-bye!